May ano sana yung masarap na ano, kalimutan ko na. Yung parang sinamatan sa atin, kalimutan ko na, wala, hindi kasi ako nakabili. So ito para maganda ang itsura. O, diba? Taray! Morning! So, dito na naman tayo sa aking kusina, sa kusina ng amo ko. So, hindi na makakapag-video. Alam niyo naman pag Friday, Diyos ko, wing lang ang una ko. Kailangan ko nakapag-concentrate sa dami ng niluluto ko. So, ang mga pagkain niya is food ng Pilipino, yung iba. So, nakita ko lang sa Facebook. So, ipapakita ko mga kahit ito na yung minarinate ko nung ano na iniwan ko dito nung Friday. Ay, tocino chicken! Ito siya mga kaikit. Tapos gagawa na lang ko ng garlic rice. Ayan. Ito medyo ano na. Baka pag, pag, pag baka manganak na ako sa ano, baka hindi na ako makakabalik sa Lunes. Tingnan natin, kasi malapit-lapit na. Ito yung pagkain ng Pilipino, pagkain natin. Tapos ito, pagkain din ng Pilipino. Dapat ito, hindi siya patatas, hindi siya yung zucchini, o kahit dapat ito is pimiento, ay yung sili, red pepper, at saka green. Eh, ayaw nga niya. Kasi ito yung lo-, lomo ng baboy, mga kaikit. Tapos lalagyan ko mamaya ng sesamo. Yan, mga kaikit. Ito. Nilagyan ko to ng soy, ketchup. Kung may ano sana yung masarap na ano, kalimutan ko na. Yung parang sinamatan sa atin, kalimutan ko na, wala, hindi kasi ako nakabili. So ito para maganda ang itsura. O, diba? Taray! Mm. Pag ano, hindi ko alam kung gagawa ko sa bahay nito. Lomo ito, yan. Hindi ko na pinakita kung paano lutuin. Uy, busy. Ito yung rice. Ito ang garnasyon niyan. Pagkasama itong kakainin niya, itunog na. Ito pa more. Ayan. Ah, nasunog na. Oh my God. Ano nga ba yung sinasabi ko? Mm, masarap siguro to kasi ilang days na nababad. Mamaya, para magkakulay yung kanin, yan ko ilalagay.
Kaya na natin to. Ito. Kapag-concentrate ang kaikit nyo. Yan na to. Wala nang masunog. Ayan. O, diba? Tikman natin mamaya. Para ano, gagawa din ako sa bahay para sa mga anak ko. Mm. Diba? First time kong gawin ito. Mm. Ito, lagyan natin dyan. Ito siguro medyo luto na to. Tingnan natin. Hulog, sayang. Mm. Pinaglutuan ko ng ano, mag-i-invento. Yan muna. Ito muna. Itong rice. Lagyan ko na lang ng bawang na yung ganito, yung dried na bawang. Lagyan ko ng kaunti. Siya, andyan na mamaya mga kaikit. Ah, sarap. O, diba? Tapos ito, pagkain Pilipino. <laughs> Pagkain Pilipino. Ayan. Linisin ko muna ito mamaya kasi ano.
So, ito mga kaikit, ito ang dinner niya. Salada. Tapos ito. So, ito yung tatawag ko na to. Ito may sauce na rin siya. Ito may nag-ano, may nagpipilikula. <laughs> Parang hindi artista tong mga to. So yun mga kaikit, Diyos ko, para akong ano, laging na yung nagpipilikula dyan. Ay, super, super late na akong nakauwi kasi may tinuturuan nga ako sa work. Ay, pininenervyos, ayaw ko naman siya iwanan bigla. Basta-basta. Diyos ko mga kaikit. Ay, so uwi na. Medyo malamig ngayon. Basta na, rapido.
Hello, hello! Ayan, kumusta po tayong lahat? Medyo maganda yung panahon. So, late na kaming lumabas si Martina. Mamamalengke. Hi, anak ko! Gwapa. Napansin siya. So, punta kami ng palengke. Wala nang maluto sa bahay. Halika dito, anak! Hmm. Kumain ako ng bigas. Madaling araw. Diyos ko. Sa Mananchan. Sa Mananchan ni Kaikit. Saling Martina. Merienda time. Tapos na kami magpalengke. Dito kami sa kalye. Parang Pilipinas lang, ano? Mga pagkain Pilipino, uh, pan, uh, pandikoko. Tapos, uh, nag-ano kami ng shake ni Martina. Strawberry sa kanya. Tapos ako, kiwi at saka papaya. Tapos nagmemerienda siya ng oishi. Wait lang, ah. Oh. Mm! Mm. Kasi dami oishi. Ang tapang ni Martina, oh. Kumakain siya ng oishi. Sarap kasi ng oishi. Bawal sa buntis, Diyos ko. Kumakain pa rin. Papainit. Yeah. Ano yan? Ay mo to, tikman mo kasi na. Sarap. Pwede naman tayo gumawa sa bahay ng ganyan. Mas mura pa.
Bye-bye.
Tina! So, yun mga kaikit, nandito na tayo sa aking kusina. So, ayan. Ang aking maliit na kusina. Kahit anong gawin ko mga kaikit, Diyos ko. Hindi ako makahinga sa kusina. Ang liit-liit kasi. Siyempre, ang dami namin gamit. So, ito mga kaikit, itatry kong gumawa ng Bicol Express. Ayan. Bumili ako ng, siyempre, baboy. Kasi dito, ano, nilalaga ko muna yung baboy mga kaikit kasi malansa siya. Iba yung karne ng baboy sa Pilipinas, i-compare mo dito. Diyan, masarap po eh. Bumili din ako ng tahong. Ano ba yung mga binili ko? Bumili ako nito, mga kaikit. Mayonnaise, ang mahal.
Kano lang sa Pilipinas. Kasi nung nung umuwi kami ng Pilipinas, bumili ako ng ganito. Halos si Martin ang nakaubos. Eh, medyo ayaw pa ng bunganga ko nun. Kasagsagan ng, alam niyo na yung paglilihi ko. So, gagawa ko ng Bicol Express. Ano pa bang itong mga to? Binili ko dito. Ah! Bagong alamang. Kalimutan ko magkano to. Hinihingal ako magsalita. So, ayan. Si Martin nandun sa kabila. So, lagyan muna natin dito. Kunti lang binili namin, pero mag magkano na yung binili na ano ko mga kaikit. So, ayan. Bumili ako ng karne ng baboy, two kilo. Ayan. So, konti lang naman ano. Ano. Hihiwain ko na tapos ano mga kaikit. Ayan. Patatabain natin si Martin. So, pwede na siguro ito. Ayan o. Tapos lagi, may napanood kasi pag ano na, napapanood ako sa <clears throat> sa Facebook. Ginagaya ko mga kaikit. So, ayan, i-ano ko muna mga kaikit. Hiwa-hiwain ko ng, hoy, ano ko muna. Ilaga ko muna. Totoo kaya yun mga kaikit na yung pag bumili ka daw ng karne, huwag mo daw hugasan. Yun ang sabi, di ba? Para, kalimutan ko na may sinasabi, may, may sinabi about dyan eh, yung para hindi ma, para hindi kan contaminated ba? Parang ganun. Hindi ko ma maalala. So ito, nilalaga ko muna ang mga kaikit at lagyan ko ng ano, para matanggal yung masangsang na ano, ay yung lasa na ano. Saka ako magluluto mga kaikit. So, lagyan ko ng konting luya. Bye! So, ayan mga kaikit ang ating Bicol Express. So, okay na to. Tatanggalin na lang natin yung karne dito. At magigisa tayo ng bawang at saka sibuyas. So, ayan. Yan, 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 yan. Ooh! Ito na nga mga kaikit, naggisa ako ng bawang at sibuyas. Ayan. Tapos yung bagong alamang. Ako, first time natin gumawa nito, magluto mga kaikit. Parang nakakahiligan ko na rin magluto-luto. Gawa nga yung mga napapanood ko. Ngayong buntis ako, Diyos ko na, parang nahiligan kong mag, magluto-luto. Tapos ilagay na natin mamaya yung karne ulit dito. Ayan. Ayan. Woo! Diba? Tapos lagyan natin mamaya yung string beans. Mm, lagyan ng paminta. Yan mga kaikit.
Ang masarap! Asan yung paminta dito? Ayan. Hirap palang taga-video. Hanggang sa bahay ba naman, wala pa rin taga-video. Ayan, lagyan natin ng maraming paminta. Ayan. Mmm. Hindi ko alam kung maanghang yung sili. Yan, mga kailutuin ko kaunti. Ating Bicol Express. So, ayan. Nilagay ko na rin yung ano niya, yung gulay niya, itong string beans. Tapos, yung naglagay ko ng sili, mga kaikit. Medyo manghang na. Hintay lang natin matuyo ito. Matuyo konti. Ayan. Kasi marami pa yung gata. So, hintay lang natin mga kaikit. At mamaya kakain na. Manghang siyang. Ayan. Mm. Ito na. Ito na. So, pero hintayin ko si Martin. Papatikim ko sa kanya kung masarap siya. Bibigyan ko yung pamangkin niya kasi lagi kami kumakain dyan sa kanila. Eh, magaling magluto yun. Nakakahiya naman na magbibigay ako hindi masarap. Ayan. Tapos kanin, Diyos ko po! Kumusta naman kayong gravy sa loob? Manghang siya! O, diba mga kaikit? Habang nagpiprito nito, oh, ayan. Dumating na si Javi.
Bicol Express ni Kaikit.
Pinagluto ko siya ng...
Request ko kasi ito sa kanya. Sabi niya, bueno, first time ko magluluto pero I will try my best.
May, konti lang yung niluto ko, half kilo lang.
Sabi. Mm.
Ba't ka konti naman yung... Kunin mo na lahat.
Da, da, tama na.
Bakit naman yan lang? Nagtitipid ka? Maubos mo? Eh, para takpan na lang natin mamaya. Mm. Pumapayat kasi, eh, ayaw, <laughs> ayaw mag-diet.
Oo, pumapayat ako.
Patatabain ko lalo. <laughs> Tikman mo, masarap.
Masarap siya. Yun nga sabi ko sa, sa iyo eh. Ah, uwi na tayo, magpapatayo tayo ng resto.
Mm-hmm. Pili.
Hmm. Yes.
Kunin mo na nga lahat, lagyan mo na dyan lahat. Hindi naman natin mauubos ang kulit nito. Mm. Talagang nagtitira pa para sa kanya. Hindi naman maubos, hindi naman ako pwedeng kumain ng maraming ganyan. Yung sili, so kulang sa yung sili, sabi niya, hindi pwedeng maanghang kasi ano.
Kita mo si Martina kahit ganito ka ang na, nakain.
Mild, hindi naman masyadong maanghang ba masyado?
Nakalabit eh.
Oo nga, yun pa oh. Tapos mamaya, meron kang ng, meron ka ng kanin doon.
Mm.
Kasi yung pinag-ano ng longganisa, pwede, pwede ka rin mag-ano dito ng ano. Wag mo nang ano niyan.
Sasangag mo.
Magsasangag ako mamaya. So, ayan. Anong masasabi mo sa Bicol Express ko first time? Mm. Kain na. Mm. Si Martina, longganisa.
Kahit naman ano to, saan galing to? Sa akin to? Ayan, longganisa.
Martina.
Binili ni Martin sa ano, dun sa kaibigan namin. Ay, nagkakamot na rin to. Nak, oh! Manghang?
Sino sama?
Balik mo kaunti. Ito yung Bicol Express na natin, oh. Nagmantika na siya. Masarap, no? Tignan niyo si Martina. Ayaw niya?
Ayaw niya ng ano, ng verduras.
Hala, gutom na gutom tong anak ko. Pobresita. Ah, ano yung daddy lang, oh. Tignan niyo, kayang-kaya niya, oh. Biglang, bigyan mo konti lang. More on vegetable ako. Meron pang ano dun, ah. Merong kulay, uh, tawag nun? Medyo mangitim yung kulay niya kasi yung alamang. Tingnan, gustong gusto niya, oh. Nak, ito fish, oh. Kakunti lang pala. Dapat dinamihan ko yung, ano, yung karne.
Bakit ilang kilo ba yan?
Bumili ako ng two kilos.
Oh, tapos?
Siyempre na ano siya, uh, niluto kong maigi yung karne.
two kilos na yan?
Siyempre, lili- hindi ah! Nag-iwan nga ako doon. Gusto kong magtusino. Talaga magtusino sana. Gutom na rin si baby.
Lagyan mo ng miel. Yung tosino.
Miel at saka ketchup, soy.
Oo.
Binalik na. Lag, pwede bang lagyan ng talong to, no?
Pwede.
Lagyan ko sana ng talong kasi may nabili akong talong maliliit. Mahal na bilihin lakay.
Hindi na gaya ng dati.
Hmm. Kain tayo!
Kain po kay Melon Girl. Watermelon.
Marami tuloy nag-bash sa kanya.
Hindi lang naman yun. Kahit sana yung mga iba eh.
Hmm?
Wala akong oras sana eh. Nasa trabaho ko eh. Kaya isa lang naharap ko.
Oo, oh, pero ang daming nag-bash sa kanya. Ang daming pumalo sa kanya. Kain tayo!
Sa mga kababayan pala natin na ano, kung wala ka namang knowledge sa ibang bansa,
Nasa ibang bansa yun, nasa Middle East.
oo. Huwag kayong mag-mess, huwag kayong mag-comment ng ano, parang nakakaano naman kayo.
Yung below the belt.
Oo.
Okay lang na i-bash ako ng i-bash. Wag lang yung below the belt na yung pagbubuntis ko, ganyan.
Hindi na kinakaganda ng ano yung mga sinasabi eh. Kahit siguro, kahit siguro sino ang pagsabihan nyo ng mga ganun, ewan ko lang.
Ito mo ng fish na.
Akala nyo na ma, ma, napaka-perfectong tao nyo naman.
I want a pet, not a plant. It's no use. There's nothing for me here.
Oh no, I can't say I'm surprised.
Gulat nga ako. Ha? Ang dami nagsasabi, bakit buntis? Ulit-ulit. Ha? Sabi ko, siyempre first time kong na ano. Ang pala pa, napaka-big deal sa kanila. Gawa nga ng pag nabuntis ka. Alam nila nabuntis ng ibang lahi, ibang ano.
That name provokes love.
Diyan.
I think it's defective.
Kaya mo na. Mag-risk ka na.
I train him?
Ako na lang natira dito kumakain. Ang bilis kumain si Martin eh. Dami kong nakain na kanin.
Mm.
Ay, ay, ay. Ah, Martin na. Umiiyak. Mama, hinahanap niya. Ka hindi ko kasi niluto. Yung ganun siya ng ganun, oh. Yung binili natin sa palengke. Ano yun? Ah, si Mami. Siyempre ganyan, laruan. Ang binili ko namang isda, karne. Hindi ko maisip talaga. Hindi ko pa nalinis kasi, kaya hindi ko malala. Ano daw yun? Kala ko yung oishi kasi bumili kami ng oishi kanina, di ba yung minimerienda namin sa, laba, sa kan, kanin, kanina. Ano sinasabi ng batang to? Ang tagal! Bago ko naalala, yung tahong pala, ganyan daw. Paborito niya kasi. So, tignan niyo itong Bicol Express natin, mga kit. Ang sarap. Ha? Magmantika talaga siya. Isang latang ano, yung coco. Matagal ulamin ni Martin yan. Bueno, mga three days siguro. Dinamihan ko yung ano, yung string beans. Mas, mas kasi ako sa, sa vegetable mga kaikit. Tapos sa fish. Tulong ganyan siya. Para na kayo lunch to uwi mamaya. Baka sabihin nyo sunog ah. Yung kulay lang. Kasi niluto ni Martin yan. Hindi masyadong luto. Gusto niya yung... Ako kasi gusto ko yung medyo sunog-sunog.
Hindi boss mo kay ate yun na eh. Turuan pa talaga so.
Cerveza.
Naglalaro, naglalaro. Ano dito? Kumusta niya, Master, anak?
Kahon.
Kuma?
Kahon.
Mm, ganun nga ron. Ah, kumusta niya, ma?
Kahon.
Ah, tinatanong ko kung anong pangalan. Ano?
Ka. Ho.
Kahong, no? Ta?
Broccoli.
Ta?
Broccoli.
Tahong.
Broccoli.
Tingnan batang to kahit nung maliit siya. Ito talaga pinakapaborito niya to, oh. Nung wala pa siyang isang taon nun, six months ata to. Six months ata niya noon. Nakain na siya ng ganyan si Martina. Six months o... Oh, ay, hindi ko matandaan. Masyado atang akong ano. Paborito niya yung cauliflower. Ay, uh, ano ba yan? Hindi cauliflower. Anong tawag na dyan? Oh, yung isa, yung tawag doon, yung berde na isa. Cauliflower, no? Broccoli. Ang pangalan ng ano? Ang pangalan nito? Ta? Hmm. Mga kaikit, ah, uh, uh, kung saan saan na napunta yung aking <laughs> vlog. Magmula sa work, napalengke kami, hanggang nagluto na ako sa bahay. Friday at saka Saturday itong vlog ko na to. At uh, ito, matutulog na, mga antok na antok na yung kaikit maayan. Naninigas si baby, kailan kayo lalabas? <laughs> Diyos ko, ang dami nang naghihintay. Kapatid ko sa Pilipinas, di pa ba lalabas yung <laughs> baby mo? So, ayun mga kaikit, ako'y matutulog na rin. At maraming maraming salamat. At sa walang sawang pagsuporta ulit. God bless po sa ating lahat. At di ko alam kung kailan ulit yung susunod kong vlog. I love you all and good night.